Hello po, hello, hello po. Magandang araw po sa inyong lahat. Mga langga, mga inday, mga lola, mga nanay, mga kuya. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang tanghali, magandang gabi, magandang hapon po. Kumusta po kayong lahat? Maraming salamat po sa kapapanood sa video ko po ha, mga langga, mga kuya, mga ate, mga lola. Maraming salamat po sa inyo at na-appreciate ko po ang mga ginagawa niyo pong panonood sa mga video ko, sa content ko po. Maraming salamat po. Kahit na yung content ko ay walang ano-ano lang, basta sige lang po, load lang po tayo kasi wala naman po tayong maisip na kung ano. Kaya yun, maraming salamat po mga palangga. Today is another vlog na naman po tayo. Nagmail kasi sa akin ng tindahan kasi sabi nila eh meron daw akong gift na bibigyan nila sa akin. Kaya pinuntahan ko kasi itong product na to, this is not a sponsor po sa product na to. No sponsor po to ha, mga palangga, wala pong sponsor. Sinasabi po, no sponsor po. Nagmail po sila sa akin na may makukuha po akong product doon kasi ano na nila ako, customer na ako. Kasi nagugustuhan ko yung mga product nila, yung alimbawa, yung mga ginagamit ko sa katawan kasi nagiging okay naman po yung balat ko. Kaya yun po, bumibili pa ako sa kanila. Tapos yung mga anak ko po, eh, pag nag-ano sila, pag nagregalo sila sa akin, birthday ko, Pasko ko, o Mother's Day man, binibigyan nila ako ng mga ganitong product. Kaya ito mga palangga, no sponsor po to ha. Kaya yung pumunta po ako sa tindahan kasi kukunin ko po yung product na i-gift nila sa akin dahil customer nila ako. Pero may condition sila na bibili ako ng product ng worth na ganun para daw makuha ko yung product na ibibigay nila sa akin. Kaya sandali lang po, kukunin ko lang po mga palangga ha. Ayan na po, mga palangga. Ito na po yung name ng product. No sponsor on this video. Thank you po. Ayan po. Itong ano to, itong pangalan to ay parati ko pong ginagamit kaya nagugustuhan ko po yung product nila. Kaya po itong product na po. Ito po yung product na binili ko is essence po, yung fragrance niya. Para po sa ano, mabango kasi lalagay ko po to sa may pagpasok ng pintuan. Mabango po siya. Parang stick siya. May stick siya. Tapos meron siyang bote na ano, stick siya tapos bote. Yun po, ito pong binili ko is ito po ay nakakahalaga ng 199 Swedish crown. Kaya sa peso natin is nagkakahalaga siya ng 1,042 1,042.35 pesos. 1,042.35 pesos yung value po ng Swedish crown. Yun po. Ito po, mayroon pa ako. Mga langga. Kasi gumagamit po ako ng para sa buhok. Ito po yung shampoo, yung mga shampoo lang, mga langga. Kasi iba-iba silang kulay. May pula, may itong parati kong ginagamit. Tapos may blue, may green. Ito yung green na product nila. Marami po silang mga ibang kulay. Pero ito po yung nagustuhan ko. Shampoo po. Yung buhok ko kasi naglalagas na siya. Kasi pag matanda na tayo mga palangga, naglalagas na po yung mga buhok natin. Kaya yun, nagustuhan ko po siya. Kaya ito po is worth 149 as a Swedish crown. Kaya nasa 780 pesos point 45. 149 sa Swedish crown, tapos 780.45 po sa peso. Yan po, shampoo yan. Tapos may conditioner po tayo. Ang ganda ng lalagyan niya. Oh. May conditioner po tayo. Ayan oh, mga langga. Nakikita niyo yung conditioner. Ito yung kanina yung shampoo. Ayan mga langga, shampoo yan. Tapos ito na naman po yung conditioner. Talagang malambot ang aking buhok. Diba sa atin po sa Pilipinas, may mga binagamit po tayo na mga shampoo na ano, na iba-iba ba na maano sa buhok natin. Nandito tayo sa Europe kasi dry siya dito pag winter siya. Kaya kailangan mo talaga maghanap ng mga product na kailangan talaga sa katawan mo sa dito ba? Kasi hindi tayo, matagal na po ako dito sa Europe, pero yung katawan ko po nagda-dry kasi pag winter siya, as if dry na dry talaga siya. Pati yung buhok ko po, yung ulo ko, kaya yung buhok ko naglalaga siya ng marami. Ito, matanda na rin po tayo. Kaya nakakita po ako ng maganda. Kaya itong conditioner na to sa ano to eh, sa Ritual na, The Ritual of Sakura. Kasi iba-iba kasi mga pangalan nila kasi eh. Ito nga Ritual of Karma siya. Marami siyang mga pangalan na ganito kasi iba-ibang kulay nila. Ito po ang nakapagpaano sa akin sa buhok. Kaya yung buhok ko po hindi na siya naglalagas. Naglalagas pa rin pero pa isa-isa. Yung dati talaga mga palangga, nung iba yung shampoo na binibili ko, talagang pagsuklay mo, yung buhok mo, talagang makita mo talagang ganun talaga siya. Oh, dami nakukuha ko sa suklay. Kaya ito po, maganda po ito. Pero siguro, anuhan lang to eh, sa katawan eh, kung alin talaga ang nababagay sa'yo, yung na ano sa katawan ba natin, eh itong product na bagay sa akin. Kaya, kasi yung dry ko, yung dry skin ko, wala na, hindi na. Kaya yung anak ko sabi niya, "Mama, bakit ang smooth ng skin mo? Tapos yung buhok ko daw hindi naglalagas." Kaya itong ginagamit yung mga palangga, I recommend it. Kasi talagang maganda. Pero, pag gumamit kayo ng mga ano, subukan nyo kung alin doon yung Yung nababagay sa inyo na sa protection sa ulo mo, sa buhok mo, sa katawan mo, ganun po. Yan po, ito yung conditioner. Ito yung shampoo, ito po yung conditioner. Kasi mga palangga, kasi ako masyado kung yung meron kasi akong, yung parang meron akong ano sa katawan, yung balat ko, yung nagkakati siya, tapos nagkakaroon siya ng rashes, ano ba yun? Yung ganun pala, ganun ba? Kaya yung mga palangga, nakakita talaga ako ng bagay sa akin. Kaya ito po mga palangga, oh, ito yung ano, oh, ito yung binili kong lotion. Sandali po mga palangga, may kukunin pa ako, sandali po. Na po palangga, ito yun yung nakalagay dito. Ito po yun, yung bottle niya. Mabango siya. Ito yung ginagamit kong lotion. Kaya anak ko po, sabi niya, as if ang bango talaga. Sabi ng anak ko, "Mama, bakit ang smooth ng skin mo?" Kasi pag iba yung sa pharmacy na ginagamit ko na lotion, kasi yun ang inano sa akin, recommend ng doktor dahil nga sabi nila ay yung skin ko ba, maano siya, mayroon siyang, may eczema siya or may rashes siya, talagang kamot ako ng kamot. Sinubukan ko po yun, pero hindi talaga po siya nag-ano sa katawan ko. Hindi talaga, kamot talaga ako ng kamot. Nagpalit na ako ng mga, yung pang panlaba, wala talaga. Yung ano talaga sa panlaba, wala talaga. Sinubukan ko. Kaya nung nagamit ko po to, talagang yung pong bumagay siya. Ito po yung bottle niya. Ito po yung refill niya. Kasi, ito po yung binili ko ngayon. Yung refill niya, ito yung mga palangga, oh. Ganyan lang siya. Yung nasa loob ng bottle niya, mga palangga, ito nasa loob niya. Tatanggalin niyo lang po. Tapos, isasapak lang niyo po itong refill na to. Kasi pag bibili ka pa po ng ganito, mapapamahal ka po. Pero pag bumili ka po ng refill, mapapamura po kayo. Kaya yun po, yan. Mga palangga, ito yung lotion ko. Pakita ko sa inyo, ha. Yan o, mga palangga, oh. O, yan yung lotion ko, ha, palangga. Sa Ritual. Ito yung refill niya. Kasi pag bumili once lang kayo bumili ng medyo mahal na lotion, tapos pag naubos na po yun, wag niyo po itong tatapon. Kasi may nabibili pong refill. Ang itatapon niyo lang po yung ganito na nasa loob dito. Tapos pag tinapon niyo po yung nasa loob na to, ubos na po, ilagay niyo na lang po dito. Tapos makuklose niyo na po. Kaya ito po ay magkano to? Sakura Body Cream, 199 in Swedish crown. Kaya nagkakahalaga din po siya ng 1,042.35 pesos. Kaya po yun ang ano ko, ang ano ko. Kaya yun po mga palangga, sinabi ko lang po sa inyo, pag bumili kayo nito once, pag naubos na po nyo, huwag nyo itatapon ang bottle. Bibili po kayo ng refill na nang nakalagay dito. Ah. Ito po yung refill nakalagay dyan. Itatanggalin nyo lang po ito dito sa loob ng bottle. Ilagay nyo na lang po yan dyan. Okay na, nakakamura po kayo. Kasi pag binili nyo pa to, aabot po kayo ng 2,000 sa pesos po. Kaya yun po. Kaya yan po yung aking cream na binili ko. Yan po yung cream na yan. Yan po yung cream na yan sa katawan ko. Yan po, makikita nyo po mga palangga. Super po palangga kasi hindi po talaga nangangamot. Talagang smooth na smooth yung balat ko. Tapos yung conditioner ko mga palangga, hindi na po naglalaglag yung buhok ko. Ito yung suklay ko, talagang ganyan na po yung suklay ko sa suklay ko ha. Wala na siya. Paisa-isa lang, pero dati talaga ang dami. As if ang dami talaga. Tapos yung shampoo ito po. May kamahalan lang po siya pero worth it. Tapos ito po yung fragrance pagpasok sa pintuan na stick. Tapos ito po yung gift na binigay nila sa akin is worth <clears throat> po siya 2,880.88. Hindi ko po alam kung magkano tong isa to. Ay, titingnan po natin. Ito po is body cream din. Ay, body scrub. Nakakahalaga siya ng, tingnan natin. Parang something din na umabot siya ng, kasi maliit lang siya eh. Parang nagkakahalaga rin siya ng 780 pesos. Ganun po. Tapos ito naman po yung body cream na pwede mong dalhin, lagay mo lang sa maliit na bag. Nakakahalaga din po siya ng 780 pesos. Kaya po ito yung gift na binigay nila sa akin. Kaya po nakabalot siya eh. Kasi ito po yung kulay na isa, The Ritual of Ayurveda, yung pula ang kulay ng mga bottle. Tapos ito naman green na to ay Ritual of Karma. Tapos ito naman ay Ritual of Sakura. Meron pa silang green, meron pa silang iba-ibang kulay. Tapos may panglalaki pa po. Ito pang babae po. Kaya yan po yung gift na natanggap ko mga palangga. Kaya tingnan nyo po, di ba? Pag namimili ka doon, kasi gumagamit ka rin naman din ng mga ano sa katawan, iniipon nila yung points nila, may gift kang natatanggap. Kasi ito, pagka ano, eh, abot na rin siya ng ano eh, mahigit 2,000 kung bibili mo siya sa pera natin. Oh. 2,000 na siya. Oh, ayan oh. Kaya worth it din na gumagamit ka ng gamit, tapos i-update mo lang sila doon, sabihin mo lang pangalan mo, yung telephone number mo, email mo, Blah, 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 everything. Tapos papadalhan ka nila ng mga gift-gift nila kung bibili ka ng worth something like that. Eh, kailangan mo din naman, di bumili ka doon, tapos may gift ka pa, di ba mga palangga? Kaya mga palangga, maraming salamat po sa kapapanood sa video ko. Yan lang pong sinabi ko sa inyo. Yan po ang blinag ko ngayon. Yan po yung gamit ko mga product. Kasi hiyang na hiyang po ako dyan. Ang dami ko na pong ginamit. Nagpa-doktor na po ako. Kasi yung katawan ko, ashes ko, ang dami. Nangangamot ako. Lahat-lahat na. Kung ano nang binigyan nila sa akin na medisina, wala po talagang nag-epekto. Ito lang pong product na to, ito i-recommend ko po sa inyo. Ito lang pong product na to ang nakapagpaano sa katawan ko, sa buhok ko na naglalagas, sa katawan ko na may mga eczema, may mga kong rashes-rashes dyan na kamot ako ng kamot, kung ano nung ginawa ko. Wala pong effect na nagpapunta ako sa doktor dahil nga nagbigay lang sila ng medisina na ganun gagawin ko. Pero isang years din akong gumamit ng ganun, pero hindi po nag-effect sa akin. Ito lang po pang mga palangga. Kaya yan po mga palangga, maraming maraming salamat po. Yan lang pong binigay ko sa inyong advice. Subukan nyo lang po yung mga product na to kasi iba-iba po yung mga kulay niya. Meron siyang karma, ritual ng karma, meron siyang ritual Ayurveda, ito naman yung sa Sakura, tapos ewan ko pa yung isa. Basta marami siya po, subukan nyo lang po, worth it po yung perang ibibili nyo kasi sa akin po, nag-work po sa akin kasi yung buhok ko, tingnan nyo po, nag-uumpisa na siyang tumubo kasi ang dami pong naglagas sa akin. Yun po, mga palangga, maraming maraming salamat po sa kapapanood sa video ko. Thank you very much po. God bless po everyone. God bless all. Maraming salamat po. Love you po. Bye!